Yan ho, ngayon ho, ay kami naririnig ng inay sa kubo. Ano? Ang inay ho. Inay, ano ka naman ho? Yan. Bay naman kay diyan naman pati yan, ay winawalis ho ninyo.
Ay, kita mo, maya may kim... Oh, at saka, sandal ka na sandal din.
Ay, kita nyo naman ang gabok naman ay nako po. Oo, inay, pwede naman ho maya-maya nyo naman ho anuhin yan eh.
Maya, maya, kailan pa, kailan pa. Ako maraming, marami akong gagawin sa lapad ng harapan.
Ay, maya-maya!
Pwede ka naman doon mag-TikTok. Eh, yan kasi sikalan.
Aba, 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 ang inay.
Napakalapar ng ano, ayaw ka doon pupunta. Yan, pakita mo, ang gwapo mong kapatid.
Kainaman na kayo. Aray, ang gwapo kong kapatid.
Pakidamay na rin po na rin inay ha.
Ayun, yun, ang gwapo kong kapatid.
Pakidamay na rin na rin inay at
Yan. Ano ba?
Oh, hahalik. Oh, dali, humalik ka na.
Ayan pa rin eh. Yan, gayan dapat ang mga anak. Ba, paglalayas, magpapaalam, hahalik.
guys, nahalik din ba kayo sa mga nanay nyo at kapatid nyo pag naalis kayo? Gawin nyo dapat yon.
Kahit matatanda, ay matatanda na. Matatanda na ka. Kahit malalaki ng aking mga anak. Ayan, nag, nagsisipaghalikan pa mga yan.
Of course!
Pag hindi humalik, ito, garo.
Oh, oh, oh. Eh, wag na, wag naman gayaan. Ako po. Bye.
Oh, papatid ako.
Ay, bye! Love you!
Ingat. Mamaya na lang kami susunod.
Bye-bye!
Bye-bye, love you.
Talaga, ipaghandaan na ho kayo.
Oo, yung ma... Ang aking...
Oo.
Oo,